Kung nais natin pupuntaan na kayo, ito ah. Huwag tayong masyado lalapit sa kanya. Pero kung makikita niyo, penlas si yung turuan. Ha? Hindi siya turuan kung saan yung gawin. O, tingnan, tingnan, tingnan. Labit kayo, labit, labit, labit. Labit, labit. Ayan, ayan. Oh! Ano ba? Ito. Ito. Ayan. Nakikita niya yan. Magaling-pagaling mag yan. Mag-barbell yan. Oo. Hindi kayo yan. Ah. Basta tumatalon niya. yan. Hindi kayo ayop niya yan. Tumatalon? Oo.